Marcos. Sila, lahat sila na binihinuman at gumagamit ng cocaine. Kasama ng asawa at barkada. Tulad ng ama ko, kinastigo ko ang mga barkada niya. Ang nasiran si Bong si Eddie Cruz, Binigo, Tony Boy, Shaq Antol, alam po ninyo yan. Paano nagre-resign na sa so takot ang mga pulis nila at staff dahil sa lumalalang bisyo? Martin Duterte laban sa droga. Lumabas ang pangalan ni Bobo sa listahan. user at sa kadalaman sa gipin ang mga user. Nalimpas si Bongbong. Latis ang takot ko at pag-aalala. Kinausap ko siya at nagsabi siyang talagang siya ay nagbabago na. Muli at lagi, hindi ako nawalan ng pag-asa. Ako'y naniwala ulit. Mula noon na natatanggap ko na lang na balita tungkol sa kapatid ko ay regular na pagpapadoktor. Kaya kumalma naman ako. Inisip ko, totoo, dahil naopera na ang tuhod niya sa gout. Siguro, totoo na ito. Hanggang dito, nalamang nalamang ito. Matuloy ang paggamit niya sa mga party na garapalan naghahain ng droga. Pinagmamalaki pa ng mag-asawang kaya-kaya nila ang microdosing ng cocaine. Hati-hatiin daw para apat na beses sa isang araw. Hindi mabibisto ang mga doktor pinarabas nila ng stem cell nagpapalit daw ng tuko nagpapablood transfusion kayang kaya raw hindi ko maintindihan ang pinagsasabi noong 2021 kahit papano nagkikita kami at nagkakausap sumumba siya sa akin talagang hiling tunan niya Naliwala ako kasi sabi niya gusto niyang tumakbo. Ang sabi ko, tutulong ako sa abot ng aking mga kaya. Ipinakilala ko si Bongbong Bong kay Inday. Naging magkatandem sila. Pagkatapos na nagbiglang hindi na niya ako ulit kilala. Kahit si Inday, nagtataka bigla ko na ito pwera. Kahit gano'n, nangampal pa ako para sa kanya. Kahit si Inday na lang ang aking nakakausap. Hindi ko alam bakit ako nakaban sa headquarters nila sa Mandaluyong. Hindi ko alam bakit walang nagre-report sa akin tungkol sa kampanya. Sa totoo lang, masakit man aminin nung dinidisqualify na siya. Halos papaboran ko na sana dahil may nagsumbong sa akin mula sa kanyang campaign team na gumagamit na naman siya. <laughs> nung sinabihan ko, siya at mga na sa paligid niya Nagkaisa silang tuluyan akong alisin sa kampanya na ako naman ang pumoo. Sinabi na lang gusto ko na siya ay mag-disqualify para ako ang pumalit. Hindi totoo yun. Iniisip ko ang kalagayan ng aking kapatid at paano siya magsisilbi kung ganyan ang kalagayan niya. Pero pinaparating sa akin na hindi siya lulong at minsan na lamang kayo'y nagpa-party. Hindi ko nga'y paliwalag bakit gusto kong maniwala at hindi mawala ng pag-asa. Noong nalalo siya, naging pinakamalayo na kami sa isang isa. Malikad sa siya sa tagpuan at kapag umuho kayo sa kanay namin, hindi ako sumama sa loob ng tatlong taon Diyan sa Malacanang. Dahil lang na doon ang inuman. Ang pagbabi nila ng kukin at mga bawal na kamot. Hindi mo rin nakikita, naririnig. Kakaiba na siya magsalita. Hindi na maintindihan kung ano-ano na ang sinasabi at wala na sa sarili nagtatago sa kabaitan niya ang pang-aabuso niya sa droga. At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon. Hinayaan niyang kumilos ang mga nakapalibot sa kanya. Yung mga umaastang presidente habang nilululong siya ng mga ito hindi na kami nagkausap. Sa harap ng publiko, pinipili ko magmukha kaming maayos. Pero wala na kaming koneksyon. Hindi ko hinihiling na maunawaan ninyo ako, lahat kayo. Sa palagay ko, ang makakaunawa lamang sa akin ay ang mga pamilya may pinagdaanan sa addiction, sa inom, sa sugal, sa alak, sa bisyo, higit sa lahat, sa droga. Pag hindi ko siya na nakakasama buong aking loob na ipasok sa institusyon, ipagamot Iparihag ko na yan. Pero kung maghaharap kami noon, hindi kaya ng aking kalawaban na gawin yon. Kung magsasabi siya sa akin na magbabago na siya, hindi ko siya kaya ang tingisin. Hindi ko kaya ang ipagkait sa kanyang pagkakataon at pagbabakasakali, umaasa ako at laging nananalagin na sana Oo nga, nagbago na siya. Hanggang dumating ng 2024 at 2025, yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon, kawalang direksyon, at maling-maling mga disisyon. Walang accountability, wala nang justisya. Pangyayari. hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala na mga ito ang paggamit niya ng droga, kinagkam na niya ang kapandang bayan, habang ang mga dating tumatawag sa amin ng magnanakaw, ay nakakita ng pagkakataurain ang lahat. Nagagamit na nila si Bongbong para sirain si Inday. Idinutulak pa nila si Bongbong at ang bayan sa bangin para umastang tagapagligtas. Mula sa pag-traidor o pagpapahamak kay Bibi Inday sa confidential funds na kuntungtuusin ang galing naman sa opisina ng Pangulo hanggang sa pagpadukot -pag sa dating Pangulong Duterte para itako na lamang sa ibang bansa ang kapatitan ni Bongbong -Bong ay naging kalupitan karapalan ng pagtapakip sa kanya ng mga nasa Congress, sa Senado mga miyembro ng kabinete kitang kita na ng taong bayan wala nang puwang ang kahihiyan para bang nauuli ang bangungot ng kasaysayan dinamas namin noon 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto 68 years old na rin si Bongo ngayon. noong 2021 noong nakumpinsi ko si na magbise kay Bongbong. November 18 po, bukas, ang ikatlong araw natin. Taon sa to, November 18 na pinalibing ni Panulong Duterte ang tatay ko sa libila ng mga bayani. Halo-halo na ang aking nararamdaman, pero alam kong ito ang dulo at hangganan ng aking pagtitiis at pananahimik. Hindi na tayo mananahimik! Dahil nalaman kong pati ang mga anak niya ay nagdodroga na. susuklaman ko pa ang pag-alok ng mag inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pa ang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas. Sa loob ng halos apat na dekada, wala akong ibang pinangarap kundi maipakita sa sambayanan na hindi kami masamang tao. Hindi masama ang pamilya Marcos. Gusto kong ibangon ng dangal ng aking ama. Sa pamamagitan na nagpagtatrabaho para sa bayan, sinikap kong maging mabuting gobernador, kinatawan, senador. Hindi ako halos nagpapahinga para makapag-iwan sana ng legasya na kapag sinabing Marcos na bawin na namin ang tingin sa nakaraan. Ngunit sa kagustuhan kong maging responsable anak, matupad ang pangako ko sa aking ama na akong maging mabuting kapatid. Naging mahina ako kay Bongbong. Siya ang pulisya ng sundalo sa lahat ng mga leader at sa pagpatupad ng batas. Siya ang pangulo natin ngayon. Sinabi ko kung anong kalagayan niya ngayon. Tulungan niyo ako mapabuti ang kanyang kalagayan. Tulungan niyo ako matulungan siya. Hindi niya ako kalaban. Ang kalaban niya ay ang sarili niya. At ang bansa sa laban na yan. Bilang senador at lingkod bayan, matid ko ang mga problema at gaya ng bayan, alam ko rin ano ang solusyon. Sa pagkakawatak-watak, patuloy na pamumulitika, pag nanasa sa kapangyarihan na ng mga talunan naman, kaguluhan sa Mindanao, alangan ng gera sa China at Estados Unidos, kawalang pananagutan sa flood control, pagdilubyo at kalamidad na nagdudulot ng parusa. Ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas, sa kanyang pamahalaan, lahat ng iyan ay masusolusyonan. Kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kalusugan. upa ang ingay sa politika kapag umuwi na kami sa aming pamilya hindi bilang senador kundi bilang ate bilang si manang Aini mean, ni Bonget kaya itong sa kabihin sa harap ng taong bayan sa harap ninyong lahat at sa harap ni Bongbong Bonget Magtatatlong taon na tayong hindi nang kakausap. Tatlong taon ko nang sinusubukan muli na ako'y pakinggan. Siguro ngayon ay makakatingnan mo ang gusto kong sabihin. Walang mapabawasan, hindi madagdagal. Bongbong nag-aalala sa'yo si Manang. Ito'y nakikita kita sa TV. Gusto kitang puntahan. Napakalaki ng pinagbago mo. Itsura, pagsasalita, takbo ng pag-isip. Minsan, napapatanong ako sa sarili ko, Ikaw pa ba yan? Si Bongbong ba talaga yan nakikita ko? Pero ako, Ading ko, ako pa rin ito. Ako pa rin ang ate mo na tumayong amat ina sa inyo sa ibang bansa. Ang kasama mo no, sa sumubo na sangain lahat ng sakit para sa iyo. Ang kapatid mo na hindi mo kailangan hingat ng tawad dahil agad ka nang iniintindi at tatanggapin dahil mahal kita nasa bagong tipan kay Lucas kapitulo labing pito versikulo tres hanggang apat kung magkasala ang iyong kapatid sawagin mo siya at kung siya'y magsisi patawarin mo siya Tama na, ading ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan. Gaya noong umalis tayo sa palasyo, kaya ko pa rin hawakan ang iyong kamay. Huwag kang matakot. Malaki na ang dulot sa iyo ng droga. Sinisisi ko ang sarili ko dahil hindi ako nakinig sa mga sumbong. Hindi ako nakialam. Hindi ako maniwala, pero hindi pa huli ang lahat. Tama na, ading ko, magpahiga na tayo. Umuwi na tayo, magpagamot, magpagaling, at nangangako ako, hindi ako malilingat, hindi ako magkukulang. Lahat ng kasama ko ngayon, hindi natin kasama, sa pinakamadilim na bahagi ng buhay natin. Kasama mo silang ngayon dahil nasa taas ka pa. Ako at ang ating mga tunay na kapatid dito sa luneta ang kasama mo kahit magbibig ulit ang lahat. Sa mo ang iniisip at ibinubulong nilang ambisyon. Una, hindi mo dahil sa addiction na bigyan mo ng malubhang karamdaman ang buong bansang Pilipino. Matatanda na tayo sa kita na si Mami. Alagaan na lang natin ang isa't -isa kaliwat kanan man ang panghuhusga sa akin, malinaw sa aking puso na dapat mauna ang Diyos, ang bayan, pamilya at sarili. Hanggang sa mga oras na ito, Bonget, gusto kong malaman mo na hindi kina sinusukuan kakayanin kung mapapahamak ka. Kaya hinihingi ko na tayo'y umuwi na. Mamahinga alam sa iyong kalusugan. Kaya kong mabigo at mawala sa iyo ang posisyon pero hindi ko kayang mawala ka sa amin. Ayusin mo ang sarili mo. masaya ka, maging ligtas sa panganib, malusog, matagumpay sa buhay. Itama ang mali, labanan ang adiksyon, at ako hindi kailanman aalis sa iyong tabi. Susuporta at hindi titigil manalamin kasama ninyo dito sa luneta at sa buong mundo dahil iyon naman ang tungkulin at ibig sabihin ng salitang kapatid kapatid mabuhay kayong magkakapatid Maraming maraming salamat po Senator Amy Marcos